Mm.
Samantala, nasa linya na natin mula po sa Radyo Natin Guimba, Senator Francis Tolentino naghatid ng tulong sa mga taga Nueva Ecija galing sa A I C S program ng D S W D. Mula one oh five point three Radyo Natin Guimba, kasama natin si Lea Valdez. Lea.
Magandang umaga po, Sir Angel at Ma'am Cheska, at sa lahat ng nakikinig sa radyo natin nationwide. Bumisita sa Nueva Ecija nitong Lunes si Senator Francis Tol Tolentino at inikot nito ang bayan ng Guimba, Science City of Muñoz at ang siyudad ng San Jose. Bitbit ni Senator Tolentino ang tulong na galing sa programa ng D S W D, ang Assistance for Individual in Crisis Situation at mga wheelchairs para sa mga persons with disabilities. Dito sa bayan ng Guimba, nasa four hundred eighty-nine na mahihirap na pamilya ang binigyan ng tig dalawang libong piso sa animnapu't apat na barangay at anim na wheelchairs. Kasama ni Senator Tolentino si Congressman G P Padiernos ng G P Party List sa pamamahagi ng tulong sa tatlong bayan. Nagpasalamat naman si Guimba Municipal Mayor Doc Lito Galapon sa pagdating ng senador at ng G P Party List. Sa statement ni Senator Tolentino, sinabi nito na mainit ang usaping pampulitika sa national government sa Metro Manila. At aniya, huwag nang intindihin ng mga Nueva Ecijano dahil mas mahalaga ay ang nangyayari sa pamahalang lokal. Namahagi rin ng kalendaryo, t-shirts at nagkaroon ng mga parapol ang mga staff ni, General, ni Senator Francis Tolentino during the program. Samantala, napasana all naman ang mga netizen ng mabalitaan ang pagbibigay ng ayuda. Sa bawat barangay ay walo lamang ang pinili ng kapitan na tatanggap ng financial assistance na dalawang libong piso. Kaya may mga ilang nagrereklamo tungkol dito. Ito po si Lea Valdez mula dito sa radyo natin Guimba one oh five point three F M. Kasama niyo sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Salamat, <laughs> Lea.
Tawa ka, partner, ah.
Eh, paano ba? Imbis na makabuti, mukhang nakasama pa yung pagbibigay ng ayuda.
Ah. <laughs>
Hindi mo, walo lang yung nabigyan, hindi kaya nasubi ni Kapitan. <laughs>
Oo. O kaya hindi naman ba parang ano ba yan? Sayang na yung pagpunta rito. Ganun lang pala yung ano naabutan, no?
Ah, sa, sa Guimba yon.
Sige.